Mabuhay mga katropang O F W at kabataan sa Pilipinas, mula Quezon City hanggang Dubai, Los Angeles hanggang Riyadh. Ako si hashtag WokwithLan at ito ang Pinoy Politika Unraveled, kung saan hinahatak natin ang katotohanan mula sa drama, okay, ng politika. Ngayon, pag-uusapan natin ang mainit na issue, ang impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Constitutional ba talaga ang ginawa ng Kamara o puro political circus lang ito? Kung bago ka rito, smash that subscribe button. Layunin natin one hundred thousand subscribers para mas maraming Pinoy ang ma-enlighten. Like, comment, share, at mag-super thanks na rin please para suportahan ang content na ito para sa mga kababayan natin sa Hong Kong, Singapore at kahit saan sa mundo. Ready na ba kayo? Let's dive into the political chismis with a side of hard-hitting facts. Noong February five, twenty twenty-five, na-impeach ng Kamara si V P Sara Duterte, ang unang Vice President sa kasaysayan ng Pilipinas na na-impeach. Apat na impeachment complaints ang inihain mula sa death threats laban kay Pangulong Marcos hanggang sa di umano'y misuse ng six hundred twelve point five million pesos confidential funds. Wow! Ha, parang script ng teleserye, pero totoo. Okay ha? Pero teka, constitutional ba talaga ito? O sabi ng Kamara, sumunod sila sa saligang batas, no? June twelve, nagpasa sila ng House Resolution twenty-three forty-six na nagsasabing, okay, legal ang proseso nila. Ah, pero si V P Sara hindi naman nagpapatalo. Naghain siya ng petisyon, ah, sa Korte Suprema noong February eighteen, twenty twenty-five. Mga kababayan, napakatagal na po ito para ideklarang unconstitutional ang impeachment at pigilan ang Senate trial. Ang argumento, labag daw ito sa one-year bar rule, ah, ng konstitusyon na nagsasabing isang impeachment lang ang pwede sa isang taon.
Isipin mo mga kababayan, no? Nasa Davao City ka, nagtatrabaho bilang O F W sa Dubai, tapos naririnig mo ang balitang ito. Parang sine, di ba? Marcos versus Duterte round two. Pero seryoso, bakit nga ba laging mainit ang labanang ito? Ano ang tingin ninyo mga kaibigan, no? Sa Toronto at Jeddah? Constitutional ba ang ginawa ng Kamara? I-comment nyo below ha, at i-share sa mga kababayan natin sa Sydney at Qatar. Okay, let's put ourselves in V P Sara's shoes. Sabi ng kanyang kampo, ang impeachment ay political persecution. Ang unang tatlong complaints uh, daw ay sadyang inantala ng Kamara para bigyang daan ang ikaapat mas malakas na reklamo. Okay, so parang sinadya na lang uh, nilang iwasan ang mga ma- mahihinang kaso, no, para lang makahanap ng mas juicy. Sabi ni Senator Bato de la Rosa, labag daw sa konstitusyon ang proseso dahil hindi na-refer agad ang unang tatlong complaints uh, sa Justice Committee. Ang punto, kung totoo ito, parang nilabag ng Kamara ang due process. At si V P Sara ha, bilang anak ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, may malakas na suporta mula sa mga loyalista, lalo na sa Davao at Mindanao. Okay ha, parang pelikulang The Godfather ito ha. Ang pamilya Duterte laging may plano sa likod ng eksena. Pero seryoso, ang one-year bar rule ay malinaw sa konstitusyon. Kung tama si Sara, baka nga nilaro lang siya ng Kamara para iwasan ang teknikalidad. Okay, dagdag pa ni V P Sara, may track record bilang public servant mula sa pagiging mayor ng Davao hanggang education secretary. Okay, sa kabila ng mga akusasyon, maraming O F W, lalo na sa Saudi Arabia at U A E, ang naniniwala na siya pa rin ang hinintay natin para sa twenty twenty-eight elections. Okay, kung Team Sara ka, i-like mo ito at i-share sa mga kaibigan mo sa London at Vancouver. Sabihin natin sa mundo na hindi natin hinintay ang one hundred thousand subscribers para lang manahimik. Ngayon, pag-usapan natin ang Kamara. Sabi nila, constitutional ang ginawa nila. Pero teka, bakit parang ang bilis ng proseso? Noong February five, twenty twenty-five, two hundred fifteen congressmen, higit sa one-third ng Kamara, ah, pumirma para i-impeach si V P Sara. Pero ang tanong, may due process ba talaga? Okay, si Senator Risa Hontiveros nga, bumoto laban sa pagsauli ng impeachment case sa Kamara. Nagsabi na walang batayan sa konstitusyon ang ginawa ng Senado. Kung totoo, bakit kailangang i-consolidate ng korte Suprema ang mga petisyon. Parang sinasabi ng S C, uy Kamara, magpaliwanag kayo ng maayos. Okay, ang Kamara, parang estudyanteng nag-cram para sa exam. Nagmadali sila pero hindi nila sinigurong tama ang sagot. At ang mga akusasyon, death threats, corruption, failure to address Chinese aggression, parang isinulat ito ng scriptwriter ng F P Js ang Probinsyano. Shout out, dating Senador Grace Poe. Seryoso, ang Kamara ay pinangungunahan ng mga kaalyado ni Pangulong Marcos. Kaya naman, may mga nagsasabi na ito'y political vendetta laban sa Duterte-Marcos feud. Ang tanong, kung constitutional nga, bakit kailangan magsumite ng karagdagang impormasyon ang Kamara sa S C noong July nineteen, twenty twenty-five? Sa mga kababayan natin, no, sa Melbourne at Singapore, ano sa tingin ninyo? Political circus ba ito ng Kamara? I-comment below ha, at mag-super thanks para suportahan ang content natin. Okay, ngayon, ilagay natin ito sa mas malaking konteksto. Ang Pilipinas bilang demokrasya ay may mahabang kasaysayan ng political drama. Pero bakit mahalaga itong impeachment case para sa mga O F W sa Milan, Doha at New York? Dahil sa labanang ito ay hindi lang tungkol kay Sara Marcos, Sara o Marcos, ito ay tungkol sa rule of law. Okay, ang Korte Suprema ay may final say kung constitutional ang impeachment. Pero paano kung sabihin mali ang Kamara o tama si V P Sara? Ang epekto nito ay nagpapakita sa twenty twenty-eight elections, ah, kung saan si Sara ay itinuturing na malakas na kandidato. Okay, ang tanong, kaya ba natin tiisin ang isa pang political dynasty? Okay, ang mga akusasyon kay Sara like misuse of funds ay seryoso. Pero ang Kamara rin ha, may track record na pagpapapasa ng mga batas na di masyadong transparent. Halimbawa, ang budget hearings ha, para sa confidential funds ay madalas puno ng drama pero kulang sa detalye. Kung gusto natin ang tunay na, na accountability, bakit hindi simulan sa mismong Kamara? Okay, parang sinasabi ng Kamara, kami ang mag-aayos ng bahay pero kami rin ang nagkakalat. Kaya naman mga kababayan sa Tokyo at Abu Dhabi, kailangan nating bantayan ang mga ito. Okay, subscribe na para updated kayo sa mga ganitong issue. I-share ito sa mga kaibigan sa California at Kuwait. Let's hit one hundred thousand subscribers para mas maraming Pinoy ang magising sa katotohanan.
So anong take natin? Ang impeachment ni V P Sara ay isang labanang politikal na puno ng intriga, pero may malalim na implikasyon. Pabor man kayo kay Sara o sa Kamara, ang mahalaga ay ang katotohanan. Ang Korte Suprema ang magdidesisyon. Pero kami bilang mga Pilipino, ang tunay na hukom ng demokrasya natin. Okay, kaya nga naman, okay, kaya nga naman, no, mga kaibigan sa Manila, Cebu, Davao at sa O F W, mga O F W natin, no, mga kababayan natin, mga, uh, modern day heroes natin diyan sa Hong Kong, Dubai at London. Subscribe na, smash that like button, i-share sa mga kababayan natin sa Canada at Australia at mag-super thanks na rin please para suportahan ang Pinoy Politika Unraveled. Layunin natin one hundred thousand subscribers para mas marami pang Pinoy ang ma-inspire na maging critical sa politika. Salamat sa panonood at hanggang sa susunod na episode, mag-iingat kayo lagi saan man kayo naroroon at lagi nating itaas ang bandera ng katotohanan at lagi natin itong sinasabi pagdating ng huli, mabuhay ang Pilipinas.